Yon, good morning, good morning, good morning. It's a Monday morning mga Lodi. Medyo maulan dito sa karagatan.
Caribbean.
Ayun, Kuya Will.
Test-test na naman tayo nito sa uh, ulan. Damag na naman tayong basa.
Yun. So, naghihintay na lang ulit tayo ng signal sa mula sa crew ng ating ilawan. Yan. Uy, Diggs. <laughs> So yan mga Lodi, abang-abang na lang mamaya at pag maliwanag na at mahirap din mag uh, video.
Oh, patak naman, lumalaki-laki na ang patak.
Yan ang ulan. Lumalaki na naman ang ulan. Ang patak ng ulan. Yan ang ating ilawan mga Lodi. Sige! Okay, let's go! Lumakas na naman mga Lodi ang ulan. Wala pa rin, Diggs.
Maulan na umaga sa inyo lahat. Nandito na naman po kami sa Caribbean.
<laughs> Woo! Yo, naglalakasan ng ulan mga Lodi. Shout out! Yan, the Makinis. <laughs> Yo. Okay. Pasaan na tayo mga Lodi, oh. Buti na lang ating rash guard eh, medyo maganda pag uh, ganito malamig.
Ha?
Hindi masyadong
Maganda pa ako ng damit kaysa basa.
ha?
Pag basa, natitiiman eh.
Yan oh. Napakaulan mga Lodi. Buhay mandaragat! Umulan at umaraw, yan. Tuloy pa rin.
Nakita mo ba yung pinost ko?
Sang basa sa ulan.
Wala na tayo ng lakas.
Ng ulan. Ano tayo, malamig?
Ilaw na lang tayo.
Malamig? <laughs>
Ilaw na lang tayo.
Wala. Ha?
Ay, lobi na ilawan! Baka madali alis eh!
Wala na makita sa paligid mga Lodi.
Chef!
Katal na, katal.
May, yo, may tinga naman ako doon, oh, may pag... <laughs> Yo!
Mayroon na ba? Mayroon na paborito.
Woo! Malamig ba? <laughs> Wala.
Katal na.
Inabot na tayo mga lodi ng lakas ng ulan. Tapos walang makita na sa paligid. Si Pare Luis.
Ano yung dalawang remote? Talaga nakatali.
Yan.
Yan yata ang tali sa... Oh? Yan.
Ah, buhay mandaragat mga lodi. Naabot na kami ng pag-ibig sa gitna ng karagatan. Naubusan pa ng gasol. <laughs> So guys, yan, pauwi na tayo. At, uh, Waray.
Ay, ay! Ay, baka doon tatali din sa kabila.
Narinig si A J.
Ay, bumalik.
Yan. Tatali ng isa sa mga remorke. At para hindi mahiwalay, hindi maligaw at uh, yun.
Maligaw. <laughs>
Ano, malamig.
Oo. Pareho ang buhay na magdaragat.
<laughs> Yan.
Wala na yung tanawin.
Umulat tumaraw. Single ma'am. <laughs> Yeah. So guys, yan. Pauwi na kami. At uh, medyo maliwanag na rin. Kahit pa paano eh. Yan ang ating mga remorke sa likod. Nakatali dito sa mother boat. Yan, shout out, shout out. Ayan. <laughs> Iba hilaw. <laughs> Ha? Lamig na lamig ang Kuya Raymond eh.
Ah,
<laughs> Punta tayo doon sa unahan. So guys, pupunta tayo doon sa unahan sa ating mga kasama. Hoy, shout out! Master Kuko! Yo! Yeah! <laughs> Maulan, maulan. Magdamag tayong inulan mga lodi sa gitna ng karagatan. Yun. Guys, nakarating na rin kami. Ah, gabay ng Panginoon. Nakarating kami ng matiwasay. Yan.
Biling ko, kita kilo.
So ngayon, hindi nakapagluto.
Nagutom ang tropa, mga lodi.
Tuwa, tuwa, tuwa nung nilagay sila.
<laughs> Dahil naubusan kami ng gasol. <laughs>
Ow. Oh, siya. Tuwa, tuwa, tuwa si Boy Hilaw at dadagdagan. Oh.
Dami!
Wala kami huli, pero puno balde.
Ikaw, pasitimba ako, lalagyan.
<laughs> Master ko nga.
Ah, oh, bigat ng batuhan. Wala ako nang hingi. Wala pang kain.
Wala pang kain. Nakakain ka na agad ng kita na sa labot ng isda eh.
Hey Joe! <laughs> Gutom na. <laughs>
Oh, tama mo yung mga biyahe. Ay, nakita siya sa mama niya.
So yan, pahinga na muna uli kami.
Kapatid yan.
Dapat kami ng lakas sa laot. From T V! <laughs> Chat.
Eh, ipamigay mo na lang sa kapitbahay mo.
Uh, ginaw daw ay, ginaw.
Bilhin ko. Yo, bilhin daw.
Nakamo.
<laughs>
Ay, di mas mahal pa nga, kahit eighty.
Darating na agad.
Oo, babayaran ko dalawang daan, biklarin mo.
Yan.
Ano yan? two hundred ang kilo niyan.
Oo, babayaran ko two hundred ang kilo.
Ay, paniwala sa akin.
two hundred nga ang kilo, biklarin mo.
Ah, ano yan? Ano, hindi na dito yan, mainit. Ah, na na, hindi mainit. Huwag na.
Boneless, boneless. Boneless.
Parang nilalamig ka, Kuya Raymond ah. <laughs> Nangangatal ka na eh.
Doon eh, malamig eh, dito malamig.
Yo mga lodi, dito na lang muna ang ating vlog for today. Yon. Thank you, thank you. Kami nakarating na mga tayo, nakauwi na. Set up naman tayo ulit ng lambat.
Oh, yan.
Okay. Have a great Monday, everyone. God bless.
Ano ba?
Yon, back to base tayo. Uwi ang time.
Ano, three part?
Ito ba sa akin? Isa? Isa? Ha?
<laughs>
Magkano kilo ang bukida? Magkano?
Magdilo na, wadi, wanong buya.
Ha?
Tinamatakbo ni Junior na.
Mahal naman. one fifty na lang.
Eh.
Kaibigan. Kaibigan.
Diggs, baka ikay mahulog pa dyan ha.
one fifty sa kaibigan. one fifty.
<laughs>
Pwede?
Subscribe kita kung bigyan mo ko ng sumbilang.
Wala.
Sipag na rin si mama na.
Mm. Yan. Balik na tayo sa Pampang, mga lodi. Uwi na tayo. Time check tayo. Alas nuwebe na. Okay.